Eh, init po tayo ng mantika. Apat na kutsarang mantika. Luya. Sibuyas. Maraming bawang. Dalawang malaking kamatis para maraming sabaw. Chili powder. Luyan dilaw. Cumin yellow curry powder. Halo! Naku po, ang bango. Ang bango-bango. Ito pa lang ang halo niya, no? Ilalagay ko na po itong ating chicken wings na nilagyan ko ng salt and pepper at saka cornstarch. Haloin po natin. At nang malutot masang putsiya itong ating manok. Konting asin konting asukal paminta toyo konting oyster hindi kinakailangan kung ayaw nyo ha o halo po tungkubigan ko na dalawang tasang tubig ilalagay ko na po ito ito po yung tangkay ng broccoli e eh, medyo makakapalat na matataba ang ginawa ko ay hiniwa ko po ng malinipes. Hindi ko isinama yan dun sa ulam na ginawa natin. Nung isang araw at medyo sobra-sobra na sa broccoli. ganireo, oh. So yung tangkay, hindi ko tinapon. Mapapakinabangan pa. Lagyan po natin ang gulay na bola-bola at saka squid balls, kikiam. May natirang konti eh. Hiniwa ko lang ng maliliit. Ayan. Haluin po natin. O, oh, kapag kapuluto na yung lahat ng ricado at malambot na yung uh, tangkay ng broccoli, Lagyan na po natin. Kung kayo gusto nyo yung gata, ito po yung all-purpose cream na natira nung isang araw. Ilalagay ko na. Haloyin po natin. Nako! Palagay ko yung magugustuhan nyo. Napakabango po nito. Kasi naglagay pa ako ng ibang ricado eh. Hindi lang yellow curry ang aking inilagay. Nakita nyo ba yung aking nilagay na toyo at konting oyster sauce? Nakapagpasarap din yun. Panghuli po yung siling pula. O! Oh. O! Halo po nang tayo ng halo ha. At hinaanap po natin ng apoy. Kung kayo'y nalalaputan, lagyan nyo po ng konting tubig. Pero para po sa akin ay ayos na i-re. po! Mga pinagsama-sama ko lang na mga natirang rekado. Nakita nyo nilagay kitang kay ng broccoli. Hindi ko itinapon. E di napakinabangan. Meron pang kikiam at bola-bolang gulay. Basta kung nalalaputan kayo eh, dagdagan nyo lang po ng sabaw. Ayos po ba? Mas malasa po yan. Basta kung meron, mga natira, huwag itatapon agad-agad. Pag pinagsama-sama, ulam din yan. Katulad po ni Ray. Oh, gusto nyo po bang dumaan? Parina at nang matikman nyo. Kakaiba pong klase ito ng pagluluto ko ng chicken carrot. May mga idinagdag akong ibang ricado. Magugustuhan nyo po ito. Ayos? O sa susunod po ulit, sasarapan natin at simple lamang. Si Ron Bilaro po.